Pinapadalang ka, winaldas mo, at parang ikaw pa yung matapang.
Matapang siya. Wala siyang utang na loob.
Okay. Hindi ka ba nakapaghanap buhay dun sa mga perang napadala? Hindi ka nagnegosyo?
Si, inubos ko po kasi yung pera lahat sa babae.
Hindi. Eh, ubos lahat.
Binigay po kasi na.
Wala.
Sandali lang po, Lola. Kada buwan, ilan ang, magkano po pinapadala nyo kano kada buwan? Ah, ta- Lola Trinidad?
Hindi po umabot ng isang buwan eh. Bali, minsan linggo lang eh.
Buwan-buwan.
Hindi, monthly, magkano po?
Buwan-buwan ako nagpapadala sa kanya.
Magkano po per month para po may ano, meron po bang fixed price? Para malaman.
Iba-iba ba?
Wala, iba-iba. Pag humingi sa akin ng twenty mil, binibigyan ko siya.
Pinakamaliit po.
Sampung libo.
Pinakamaliit, apat, lima, ah, apat na libo, lima, anim, disisiete, twenty.
Pinakamalaki po. Pinakamalaki, twenty seven. Ah, okay po.
So, nag-i-enjoy.
May iba pa ba kayo mga anak, nanay?
Dalawa lang, dalawa lang anak ko, tatay niya at saka yung isa.
Okay. So, saan po kayo sa abroad?
Oh. Ano, sa iba-ibang bansa kasi yung employer ko, ano, delib- nagdi-deliver ng diamond.
So, iba-ibang lugar.
So, iba-iba, oo, mga two months.
Ano-ano kayo?
Ah, pero actually, ako'y residence na ng Hong Kong.
So,
At saka, oo.
oo, Hong Kong kayo.
Pero tapos, ngayon, mayroon pa ako sanang ano ng Canada. Eh, wala na. Ah, ninakaw nitong aswang na to yung telepono ko. Nandoon yung visa ko, nandoon ticket ko, e-card ko. Lahat ng mga information ko nandoon. So ngayon, ano mangyari? Ito ang last. Oh, sobra ka. Araw-araw. Last, last days, ah. Pinapatubos ko sa kanya yung telepono ko. Ninakawan pa niya ako na isang libo.
Bago lang po kasi yun.
Pati electric fan namin, inubos. Araw-araw nagnanakaw sa akin. So how come na you're so happy? Magiging happy ka pang kasama siya?
Miss, Miss Carla, yung bago pa mangyari yung ganito po, papaliwanag ko po nung una, wala pa po ako sa kanila nun, di pa po ako nakatira sa bahay nila.
Hindi na po.
Kinausap ko na po siya, na, na kumari, kausapin niya yung, na kung pwede, tulungan niya ako kasi ayaw ko po kasi mapunta sa Marikina.
Sobra. Sobra talaga.
Ayaw ko po dun sa lugar na yun. Tsaka sabi ko sa kanya, hindi naman kami hahantong sa ganitong sitwasyon. Kung yung una pa lang, napagbigay niya ako na sana, na sana, pagbigyan, hindi na pera, kailangan ko, kailangan ko kayo makasama.
No. Ano, bigyan? Bigyan pagtangpunan? Bigyan patang pera? Bigyan pa lahat?
Di ba sabi ko, ang gusto niya kasi umalis ako sa bahay. Gusto mo lumayo ako.
Super.
Eh wala na akong pwedeng puntahan eh. Sa wala na akong kamag-anak.
Okay, Jose, medyo ano ka ha, brat, bratinelo ka, nakaka, papakinggan mo mamaya.
Pag sumagot pa sa akin, walang ano, makakahilo.
Kasi kaya nandito ang Lola Trinidad mo dahil may abogado tayo at sasabihin niya na ayaw niya nang makasama ka.
Sobra.